Grabe yung snow, napakalakas. Heavy snow, heavy snow. Napakalakas. Napakalakas ng snow. Sobra, hindi na makikita yung daan. Tingnan nyo, napakalakas ng snow. Hindi na makikita yung daanan. Nagputi na siya. Pumuti na talaga. Grabe, sobrang lakas niya. Oh. Nakikita niyo yan? Oh. Tingnan niyo, sobrang lakas ng snow. Pumuti na yung daanan niya. Tapos, yung wipers, palagi na lang hindi na nagsastop kasi nga, natabunan na. Sobrang lakas. Chushim yubo. Tingnan niyo, puti, pumuti na yung daanan.
마트에 미역 있지?
Oh, near is.
아, 내가 make 많이 make.
Wow, lakas. Lakas ng ulan. Lakas ng snow pala. Hindi ulan, snow. Sobrang lakas ng snow. Tingnan niyo, pumuti na yung daan. Eh, dahan-dahan lang talaga sa pagpapatakbo.
마트에 미역 있지?
Tingnan yung daan, hindi na makikita.
이게 어, 미끄러진다, 미끄러져.
Maja, Mikoro.
슬라이딩, 차, 차 슬라이딩해.
Mm.
봐봐.
Joshime.
그래? 이렇게 브레이크 딱 밟잖아?
Mm.
아, 미쳤네.
Tingnan nyo. Napakalakas ng snow. Sa tagal ko sa Korea, ten years na ako dito. Ngayon lang lumakas yung snow. Talagang nakikita ko sa labas. Tingnan nyo, pumuti na yung mga kahoy. Pati daanan, pumuti na siya. Hmm. Sobrang lakas ng snow. Sobra, guys. Tapos, ano to?
Dahan-dahan ka lang sa pagpapatakbo ng sasakyan kasi nga sliding siya eh. Sliding yung daanan. Madulas yung daala, daanan nyo. Tingnan nyo. Sobrang lakas ng snow. Pumuti na yung kahoy dyan, oh. Tingnan nyo.
약 삼백 미터 앞 오십 킬로미터 신호위반 과속 단속 구간입니다.
Guys, pumuti na talaga siya, oh. Puti na.
뭐가 대박이야?
Hmm. Huh?
뭐가 대박이야?
대박. All white. 과연 지금. <laughs> Tawa yan sige ba? <laughs> Wow. Sobrang lakas ng snow. Pumuti na ang lahat. Up, up, 조심. Up. Tingnan nyo, grabe yung snow. Grabe ang snow so. Puti na. Puti ng daanan dito. Lakas ng snow dito. Literal na snow. Kasi nga, literal na frozen. Kasi yung snow star. <laughs> Tingnan nyo. Lakas na, na white. White na ang daanan. Hmm. Nag-umbrella kasi ako eh. Nagpayong ako. Kasi nga, pag hindi ka magpayong, mababasa ka. Kasi sobrang lakas ng snow. Tingnan nyo. Grabe na. Sobrang lakas talaga ng snow.
Punta kasi ako ng pharmacy. May bibilhin ako sa pharmacy. Lamig pa. Tapos nag-snow pa. Literal. Literal na winter. <laughs> Ah, lamig. Sobrang lamig, besh. Na, naka, nakapayong ako. Kasi yung snow is malakas. Kawawa talaga yung mag-delivery. Kasi dahan-dahan silang magpapa. Hindi sila pwedeng mabilisan ang pagtakbo ng motor nila kasi tingnan yung daanan. Puno ng snow. Kaya iwas-iwas sa aksidente din. Grabe, sobrang lamig. Akalain nyo yun? Daming lamig. Sobrang lamig. <laughs> Oh.